The Anxious Generation: How the Great Rewiring of Childhood is Causing an Epidemic of Mental Illness. Sa panimula ng kanyang aklat, binigyang diin ni Jonathan Haidt ang lumalalang krisis sa kalusugan ng pag-iisip ng mga kabataan sa buong mundo, lalo na sa mga bansang maunlad at teknolohikal na masigla. Simula noong dalawang libo't sampu, biglang tumaas ang mga kaso ng anxiety, depression, self-harm, at maging ang suicide sa mga batang babae at lalaki. Hindi ito basta-bastang pagtaas. Ito ay tinatawag ni Haidt na isang epidemya. Sa kanyang pagsusuri, malinaw ang pagkakatugma ng pagtaas ng mga problemang ito sa mental na kalusugan at ang pagsikat ng mga smartphone at social media na sa parehong panahon ay naging pangkaraniwan sa mga kabataan. Ang pagkawala ng tradisyonal na pagkabata. Ayon kay Haidt, bago pa man sumikat ang mga digital na teknolohiya, ang pagkabata ay kadalasang ginugugol sa labas ng bahay. May laro sa kalye, pagtakbo sa palaruan, pagsakay sa bisikleta, at aktwal na pakikipag-ugnayan sa kapwa bata. Ang ganitong uri ng pagkabata ay may malalim na papel sa emosyonal at psikolohikal na pag-unlad ng isang tao. Natututo ang mga bata kung paano magdesisyon, magtiis, humarap sa kabiguan, at makisalamuha sa iba. Ngunit sa paglipas ng mga taon, napalitan ang ganitong uri ng pagkabata ng tinatawag ni Haidt na phone-based childhood, isang pagkabata na nakatali sa mga screen, apps, and notifications. Ang mga magulang, sa layuning protektahan ang kanilang mga anak, ay mas naging mahigpit at mapagmatyag. Sa halip na hayaang maglaro ang mga bata sa labas, mas pinipili nilang manatili ito sa loob ng bahay, kung saan ligtas, ngunit nakakulong sa isang digital na mundo. Dahil dito, unti-unting nawala ang pagkakataong matutunan ng mga bata ang tunay na real-world skills gaya ng tiwala sa sarili, kakayahang makipag-usap ng harapan, at pagharap sa problema ng hindi umaasa sa teknolohiya. Social media at smartphone ang bagong kulungan. Malinaw sa mga datos na ipinakita ni Haidt na may matinding epekto ang social media, lalo na sa mga batang babae. Ang platforms tulad ng Instagram, TikTok, at Snapchat ay nagbibigay daan sa walang katapusang paghahambing ng sarili sa iba. Sa murang edad, ang mga batang babae ay nahaharap sa mga imahe ng perpektong katawan, buhay, at karanasan, mga bagay na kadalasan ay ilusyon lamang. Dahil dito, maraming kabataan ang bumababa ang kumpiyansa sa sarili at lumalala ang pagkabalisa. Sa kabilang banda, ang mga batang lalaki ay mas naapektuhan ng adiksyon sa video games, online pornography, at iba pang digital na anyo ng entertainment.
Mas pinipili nilang mamuhay sa virtual na mundo kung saan kontrolado nila ang sitwasyon, kaysa sa tunay na mundo kung saan kailangan nilang humarap sa pagkabigo at hindi inaasahang resulta. Ang social isolation na ito ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sila nawawalan ng interes sa pag-aaral, pakikisalamuha at pag-abot ng pangarap. Mga pangunahing salik ng paglala ng problema. Binigyang linaw ni Haidt na ang tinatawag niyang Great Rewiring of Childhood ay may apat na pangunahing epekto. Social deprivation, kakulangan sa personal na pakikipag-ugnayan. Habang mas tumatagal ang oras ng bata sa screen, mas kaunti ang oras na ginugugol nila sa tunay na pakikipag-usap at pakikipaglaro. Sleep deprivation, nawawala ang tamang tulog dahil sa paggamit ng gadget sa gabi na may direktang epekto sa mental health, konsentrasyon at emosyonal na regulasyon. Attention fragmentation, ang patuloy na notifications at multitasking ay nagpapahina sa kakayahan ng kabataan na mag-focus at mag-isip ng malalim. Addiction, ang mga app at laro ay dinisenyo upang maging adiktibo. Sa murang edad, ang utak ng bata ay hindi pa ganap na handa upang labanan ang mga disenyong ito, kaya't mabilis silang naaadik. Mga panukalang solusyon at panawagan ni Haidt. Sa huling bahagi ng libro, hindi lamang nagtapos si Haidt sa pagtukoy ng problema. Nagbigay din siya ng malinaw at praktikal na mga mungkahi upang harapin ang krisis na ito. Una, hinikayat niya ang mga paaralan na ipagbawal ang paggamit ng smartphones sa buong araw ng klase, hindi lamang habang nagtuturo ang guro. Sa kanyang pananaw, mas magiging makabuluhan ang ugnayan ng mga bata kung wala ang sagabal ng teknolohiya. Ikalawa, mariin niyang iminungkahi ang pagpapaliban ng social media access hanggang sa edad na labing-anim. Ito ay upang bigyang panahon ang emosyonal na pagkahinog ng kabataan bago sila makihalubilo sa masalimuot na mundo ng internet. Ikatlo, hinikayat niya ang pagbabalik ng free play o malayang paglalaro, ang uri ng laro kung saan hindi laging nakabantay ang matatanda. Ang ganitong klaseng laro ay isang mahalagang arena para sa self-discovery at autonomy ng isang bata. At panghuli, iminumungkahi rin niya ang pagbili ng mga basic phones sa halip na smartphones para sa mga mas batang bata. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang labis na pagka-addict at mas magagabayan ang mga bata sa mas natural na pagkabata. Konklusyon, panahon na para bawiin ang kabataan. Ang The Anxious Generation ni Jonathan Haidt ay higit pa sa isang babasahing nagsasalaysay ng mga estadistika at pag-aaral tungkol sa mental health ng mga kabataan. Ito ay isang matinding babala, isang sigaw mula sa siyensya at karanasan na nagsasabing may nangyayaring hindi tama sa paraan ng pagpapalaki natin sa mga bata sa panahon ng teknolohiya.
Ang sinasabing Great Rewiring of Childhood ay hindi lamang teknikal na pagbabago. Ito ay isang marahas na pagbuwag sa likas at organikong daloy ng pag-unlad ng isang bata. Ibig sabihin, sa pagtanggap natin sa mga bagong teknolohiya ng walang sapat na pag-iingat, unti-unti nating isinuko ang mga pundasyon ng pagkabata. Ang laro, ang kalayaan, ang katahimikan, ang ugnayang personal, at ang pagkakaroon ng tahimik at unstructured time. Hindi sinasabi ni Haidt na masama ang teknolohiya sa kabuuan. Kinikilala niya na may mga benepisyo rin ito. Nakakakonekta tayo sa malalayong mahal sa buhay, nakapag-aaral tayo ng mas epektibo at mas marami tayong nalalaman tungkol sa mundo. Ngunit tulad ng lahat ng makapangyarihang bagay, kailangang gamitin ito ng may sapat na talino at pagpipigil. Ang pagkakamali ng kasalukuyang henerasyon ng matatanda ay ang pagbibigay ng napakalakas na teknolohiya sa mga kamay ng mga batang hindi pa ganap ang emosyonal at psikolohikal na kakayahan upang gamitin ito ng tama. Isinulat ni Haidt ang aklat hindi para manisi, kundi para magmulat. Nilinaw niyang ang solusyon sa krisis na ito ay hindi maibabaling sa isang sektor lamang. Hindi sapat na ituro ang daliri sa mga magulang, sa mga guro, sa mga kumpanya ng social media o sa pamahalaan. Ang pagbabago ay mangyayari lamang kung magkakaisa ang lahat, mula sa mga pamilya hanggang sa mga gumagawa ng batas, upang bumuo ng isang bagong kultura kung saan muling papahalagahan ang kabataan hindi bilang mga miniature adults na dapat agad sumabay sa agos ng teknolohiya, kundi bilang mga nilalang na nararapat bigyan ng oras, espasyo at pagkakataong maranasan ang pagiging bata sa pinakabuong kahulugan nito. Dito rin pumapasok ang mas malalim na tanong. Ano ba talaga ang layunin natin sa pagpapalaki ng isang bata? Kung layunin nating lumaki silang matalino, malusog, masaya, at may kakayahang harapin ang hamon ng mundo, dapat nating linangin ang mga kondisyon na makapagbibigay sa kanila ng tunay na lakas. Hindi lakas na nagmumula sa likes o followers, kundi lakas ng loob, isip at damdamin. Kailangan nating itaguyod muli ang kultura ng tunay na pakikipagkaibigan, pag-uunawa sa sarili, at tahimik na pagmumuni-muni, mga bagay na nawawala na sa panahong ang utak ng bata ay palaging on at laging nakaabang sa susunod na notifikasyon. Ang mensahe ni Haidt ay hindi dapat balewalain. Habang tumatagal, lalong lumalalim ang sugat na idinudulot ng digital na pamumuhay sa murang isipan. Ang mga batang lumalaki ngayon ay nahaharap sa mundong puno ng ingay, pressure at ilusyon. Ang kalayaan ng kabataan ay napalitan ng kontrol ng algoritmo. Ang dating paglalakad sa kalye ay napalitan ng pag-scroll sa screen.
Ang dating tawanan sa palaruan ay napalitan ng silent likes at emosyon na ipinapahayag sa emojis. Sa ganitong kalakaran, hindi na nakapagtatakang mas marami ang nalulugmok, nalilito at nawawala sa sarili. Ngunit may pag-asa pa. Ang pagbabagong hinihiling ni Haidt ay hindi imposibleng makamit. Ito'y maaaring magsimula sa loob ng tahanan, sa isang simpleng desisyon na ipagpaliban muna ang pagbibigay ng smartphone sa anak, o sa isang paaralang nagdedesisyon na gawing phone-free zone ang kanilang silid-aralan. Maaaring ito rin ay magsimula sa isang pamayanang muling bumubuo ng ligtas na lugar para sa malayang paglalaro. Bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may epekto sa pagbawi natin sa isang pagkabatang unti-unting naagaw ng teknolohiya. Sa huli, nais ipahiwatig ng The Anxious Generation na hindi lang ito tungkol sa mental health, ito rin ay tungkol sa hinaharap ng ating lipunan. Ang mga batang lumalaki sa ngayon ang siyang magiging leader, manggagamot, guro, inventor, at magulang ng kinabukasan. Kung nais nating magkaroon ng isang matatag, masigla, at makataong hinaharap, kailangan natin silang bigyan ng pagkakataong lumaki ng buo, malaya, at malusog, hindi bilang mga produkto ng algorithm, kundi bilang tunay na tao. Panahon na upang hindi lang natin tanungin, bakit balisa ang kabataan, kundi itanim sa isipan ang mas makapangyarihang tanong, paano natin maibabalik sa kanila ang kabataang hindi balisa?